Ang fifty pesos!
One, two, ikaw.
What's up mga ka-fish hunter? Ngayong hapon po ay kakauwi lang po ng aking mga pinsan galing po sa kanilang school. Kaya ngayon naman po ay gagawa, gagawa po kami ng prank para kay Totoy Bulate.
Tapos, takutin!
Here we go!
Para, para matatakot siya.
Papakita po natin yung setup ng palaro nila.
Be quiet. Everyone, be quiet, please. You never see that.
Uy!
See, it's almost finished done.
Kaya ko na lang.
We go, go. So we're gonna trick this and do that.
Hey!
Quiet. Everybody, so quiet, quiet, like no seeing. Bye-bye.
Uy, gagi!
Para may flavor.
Oh, hindi mo na sayang.
Dapat maraming ipot dito.
I know what they, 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 they gonna finish
Bila mag-look out ka.
Look out! Ay!
and trick.
Si mama ba?
Wala nga, hindi matalim. Ayan!
Bibi, tayo ka nga, bibi.
Ay, ito ko! Sa pira nakalagay.
Pemax, pemax na ako.
Yan na guys ang aming ano.
Bago mo yan.
Bango.
Ay, halata, halata ang amoy tayo. Para di halata.
Halatang may tai.
Hindi, hindi yan alam.
Halata oh, may bato oh.
Amazing.
What's up, Kapisyanta? Gagawa naman kami ng binabagong video sa aming pinsan. Kaya ko, ni, kaya ko tinawag si Tito para maano si Totoy Bulate. Guys, ito na ang pabasa sa binabagong laro na rank game. Oh. Tara na. Oh, play ko na to. Tara na. Handa na kami.
Kaya,
Ayoko, sali kami. Tandain mo.
And cut.
Baka lala.
ano pa to?
Oh, hindi.
Ha?
Daya
Ito, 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 una oh, akin.
Sige. Hindi, malaki yan dyan eh.
Sige dito.
Palaki yan eh. five, ten, five.
Pwesto kayo dito.
Ako dito sa gitna.
Ah, dito.
Dito ko, oh, dito ko, toy.
Hindi, dito. Doon ka, Bulate. Dito ka. Gitna.
Ito dito mag...
Hindi, isa dito ka. Parang pantay dito.
Naka-ready na?
Yes.
Yeah. One.
Oh, hindi. Pera yan, pera yan.
Mamaya.
Tandaan mo.
Pera yan. Paunahan yan.
Pera yan.
One.
La, la.
Ila! Wag una, mamaya na.
Eh, sige, sige. Ah,
Ang
Eh, pa kami.
ah.
kamay, ang kamay nakaganon.
Atas na nakaganyan.
Oh.
Ganyan, oh.
Sige, oh.
One.
Malayo.
<laughs> One.
Ay, malaki, malaki kay Ila. Kung dudak ka
Sige.
Okay, sige,
Ila.
Oh.
sige.
One, two, three, go!
Yan, yan, yan.
Hindi, ulit. Nag-ano, nag-ano.
Huwag niyo ano eh.
One, two, three, go!
Ila, chinilas ko yan.
Ah, sila nakuha.
Ay, kasi ito eh. At maano mo eh.
Galingan mo kasi. One, two, three, go! Ay!
Yan, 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 uy.
Ay!
Nara, ang daya nagkapag-uma.
Okay, oh, nakuha ni Bulate, nakuha.
Totoy, totoy. Aray.
Wait lang, wait lang.
Nakuha. Nakuha. Tama to ah. One, one, sulisod na.
Oh, daya nyo. Oy, taas ang ano, kamay Joshua, taas.
Sulisod. One, two, three, go!
Oy, ako, ako una, akin na yan, Joshua.
Si Joshua. Si Joshua.
Akin na yan.
Kay Totoy.
Si Joshua na una.
Panahon na si Totoy.
Ako, ako.
Sige, sige.
Ayan na.
Ah.
Dito ka lang bawi.
Ang fifty pesos.
One, two, three, go!
Ang fifty pesos.
One, two, three, go!
No, no, no. <laughs>
Ang fifty pesos.
One, two, three, go!
<laughs>
Ay, anong pakiramdam?
Toy.
Oh, walang ramdam.
Toy, kamusta ang fifty pesos na grand prize, Toy?
Ako, hindi. Hawak ko man tayo.
<laughs> Oo, tae ng manok.
Amoy, amoyan mo. Amoyan mo ang kamay mo.
<laughs>
Oh. Oh.
Ibigay mo sa kanya. Oo. Oh, hindi mo o, sige, be.
Hindi yung ano ko yan eh. Sinasabi ko hiwan eh.
Ah, Totoy, ano masasabi mo?
Na inawak mo tayo.
Ay, ganun ka sakit mahal.
Hugasin ka ng kamay.
Sabi Joshua.
Hindi kan toy, kamay to, bulate yan to.